So sana din, no, yung mga mababait sa comment section, yung mga feeling angel sa comment section, yung mga nagmamalinis sa comment section, yung mga nagbabait-baitan sa comment section, sana yung mga nahuli, no, na mga motorista dito sa bus lane, sana tulungan nila na hatian sa penalty yung mga nahuli, no, na mga motorista. May nabasa ako na comment na dapat daw hindi nagtatago yung enforcer pag nandyan sa Cubao. Paano hindi magtatago? Eh kung hindi nasa gitna yan, hindi na masagasaan yan. Nasa gilid lang. Ayan o. Ayan, nasa gilid o. Kung nasa gitna yan, hindi nabangga yan. Tapos magrereklamo yung nakabangga. Eh, nasa gitna ka kasi. Sasabihin naman ng enforcer, eh kasi pag nasa gilid naman kami, nagtatago daw kami. <laughs> Ang kulit eh. Sabihin ng enforcer, wala kaming paglagyan sa inyo eh. Ang hirap niyo pasayahin. <laughs> Ayun o, nagtatago. Pag ganyan daw yung pwestuhan ng enforcer, ayun o, nakita niyo yung nasa ano. <laughs> Nagtatago. Ang initial na hatol agad dyan ng mga nagbabait-baitan na ano sa comment section ng mga commenter sa mga social media. Nagtatago daw yung mga yan. May huli kaya doon sa ano. Yo, good morning. Kung ikaw ay motorista at araw-araw ka dumadaan dito sa EDSA, lalo na sa EDSA Cubao, EDSA Shaw, kailangan talaga mahaba ang pasensya mo. Kasi pag naabot, lalo kung rush hour ka dumadaan dito, eh handa mo yung pasensya mo. Kasi katulad nito, rush hour na daan ko, pila na. Yung tipong nakahinto, hindi gumagalaw. Pero makikita mo din naman yung kagandahan kasi yung mga kapwa natin motorista, Eh konti na lang yung dumadaan sa exclusive bus lane na yan, no? So wala na akong nakikita. Wala na akong masyadong nakikita. Oh, wala nga akong nakikita pala. So sorry. So usually kasi pag may dumaang bus dati, sunod-sunod na yung mga motorista sa likod ng bus, nasa likod ng bus. So ngayon, no, kita mo, wala. So ibig sabihin yung mga kapwa natin motorista eh medyo nagtiyaga ng pumila sa linya. Siyempre, sino ba naman ang magbabayad ng 5,000 para sa 10 segundo or 15 seconds mo na pagdaan dyan sa bus lane para lang makaiwas dito sa pila na to. So sana din, no, yung mga mababait sa comment section, yung mga feeling angel sa comment section, yung mga nagmamalinis sa comment section, yung mga nagbabait-baitan sa comment section, sana yung mga nahuli, no, na mga motorista dito sa bus lane, sana tulungan nila na hatian sa penalty yung mga nahuli, no, na mga motorista. Kasi mabigat yung 5,000 kung para sa mga kung ordinaryong tao, ordinaryong mamamayan na nahuli, mabigat na yung 5,000. So sana dun sa mga kapwa natin motorista na mabait sa comment section, na nagtatanggol dun sa mga nahuli sa comment section, eh sana tulungan nila na hatian ng penalty yung mga nahuli dito nakaraan, no. Baka sabihin naman na nagmamagaling ako, nagmamalinis ako. <laughs> Hindi ako nagmamagaling, hindi ako nagmamalinis. Wala lang talaga akong pambayad kaya ayoko dumaan dyan. Pero ang linis, oh. So usually, di ba, ganitong oras ang dami nang nagpupumiglas dyan. Mas lalo kung may dumaan na bus. Ang dami ng motor dyan sa likod ng bus na yan pag may dumaan. Ngayon wala na tayong nakikita. Na it's a good sign naman na yung mga motorista natin eh kumbaga, di ba, madadala na or matututo na or mangangamba na dumaan dyan dahil sa laki ng multa. So ulitin ko, hindi ako nagmamalinis, hindi ako nagbabait-baitan, at lalong-lalo na hindi ako nagmamagaling. So sasabihin ko lang na kaya hindi ako dumadaan dyan, eh wala lang talaga akong pambayad. Nang kahit nung 1,000 pa lang yung multa eh, hindi na ako dumadaan dyan kasi alam ko wala akong pambayad. Kasalo pa kayang 5,000. So hindi rin ako nagmamalinis. So minsan na rin akong dumaan dyan. So nung nakita ko na na may hulihan, eh sinubukan ko na at tinry ko na talaga na magtiyaga na dumaan dito sa linya na to. So katulad niya, no. So ganito lang kami. Everybody is happy. O, diba? Kung ikaw ay mainipin, malamang sa malamang pupumiglas ka na dun, no? Sa kaliwa, sa bus lane. Yan, ganyan po kami ngayon dito. <laughs> So rush hour na. So good sign, no, yung mga kapwa natin motorista na nasa likod natin, ayun, no, ang dami. Eh wala tayong nakita na pumiglas sa bus lane, no. Ayun, no, diba? <laughs> Ayun, no, wala tayong nakita na mga motorista na dumaan sa exclusive bus lane dito sa EDSA, paakyat ng main ave, diba? Galing, good, very good, diba? Saludo sa mga kapwa natin motorista na nagtsatsaga sa pagbaybay dito sa ilalim. So good, di ba? Ayos, so paakyat na tayo ng main ave. Oh, wala tayong nakita na dumaan sa EDSA busway. So good, good, good. Diba? Dumaan na ano pala, motor or private vehicle, so wala tayong nakita. Usually kasi nandito yung bantay sa taas eh. So, pero good pa rin yun kasi, di ba? Hindi na sila nagtangka o hindi na sila nangahas na dumaan pa dyan. Sa laki ba naman ng multa eh, 5,000 oh. Hindi ka masasaktan doon. Kahit imaginein mo pa lang eh. 5,000 multa, dadaan ako dyan para sa 5 seconds to 10 seconds na iwas traffic, and 5,000 pag nahuli ako, di ba? Ganun na lang yung isipin mo eh, sakit na eh. Except dun talaga sa may pambayad ha, inuulit-ulit natin na except dun sa mga may pambayad talagang 5,000. So, kasi ano eh, <clears throat> kasi baliwala sa kanila yon, kaya dyan pa rin sila dumadaan. Maski may bantay, maski mahigpit na ang bantay, maski matagal na inanunsyo na bawal, eh, dyan pa rin sila dumadaan kasi meron silang pambayad.